Ano nga ba ang gamit ng dalawang pihitan na to sa analog multimeter? So itong dalawa ay adjuster natin dito sa needle point. Example, unahin natin itong zero ohms adjuster, itong malaki. So ito ay sa resistance. So i-check natin dito kapag i-select natin dito, so kailangan natin to i-adjust. So dito sa times ten natin i-select, tapos i-short lang natin ang test probe. Nakita nyo yung needle point natin is lumagpas na. Dapat tatapat lang yan sa zero. So adjust lang natin yan hanggang tatapat sa zero. So ganyan lang ang gamit niyan sa resistance. So dito naman sa needle point natin, hindi naman tatapat sa zero. So ito na yung adjustment niya, yung zero infinity knob. So kailangan tatapat natin yan sa zero. So kuha lang tayo ng flat screw tapos ikutin lang natin to hanggang tatapat sa zero. Ngayon tatapat na yan. So ganyan na yung gamit ng dalawang pihitan.